Nahihiya ka bang humarap sa camera pero gusto mong mag-content para kumita dito kay Meta? Nahihiya kang mag-voice over or nahihirapan kang magsalita sa harap ng camera? May solusyon tayo dyan mga ka-reels. May apps na pwedeng gumawa yan sa inyo. Tara, sundan nyo ang aking video ito. Una po, punta po kayo sa Play Store ninyo at isearch nyo po ang T two S Text to Voice. So after nyo po yan ma-search, i-install nyo po. So maghantay lang po kayong ma-install. And then o-open nyo na po siya. So dito po, ilagay nyo na po yung gusto nyong sa iboses nitong apps na ito. So iboboses niya para sa inyo. So pindutin nyo itong settings na ito and then itong English para mapalitan po ng Filipino na ano, um, accent. So hanapin po natin yung Filipino. Pindutin nyo po itong Filipino one. So dito naman yung mga boses pang girl or boses pang babae. Pili po kayo. Try natin itong Filipino one. And then i-back natin. And then ayan, naparinggan na natin.
Wala sa yaman, wala sa edad, wala sa taas ng posisyon, wala sa
So pag halimbawa gusto nyong palitan, uh, pindutin nyo itong settings. Itong settings ulit. Ayan, so palitan nyo kung gusto nyo ng ibang boses. Ayan, so try natin to. Ayan, pang girl naman siya.
Wala sa yaman, wala sa edad, wala sa taas ng posisyon, wala sa
Kung okay na yung boses na yan para sa inyo, uh, pindutin nyo yung check. And then, pindutin nyo itong tatlong tuldok. At, at ipindutin nyo itong export as audio file. Ayan. And then, ayan. So, kailangan alam nyo yung title ng inyong um, title nito, okay? And then, after po nyan, isave po ninyo. So, tandaan nyo po yung title or yung nilagay nyong ano dyan. So, kung gusto nyo i-check, open nyo lang. Ayan. So, paringgan nyo kung yan ba talaga yon.
sa yaman, wala sa edad, wala sa taas ng posisyon.
So, after po nyan, punta po tayo sa CapCut, okay? Kung wala pa po kayong CapCut apps, uh, download nyo na lang po sa Play Store. So, ito po yung ginagamit ko lagi, CapCut. So, open natin ang CapCut. Ayan, click nyo po ang new project and maghanap na po kayo ng video na gusto ninyong lagyan ng text to voice. So, ayan, kunyari ito and add nyo lang siya. After po nyan, hanapin nyo po yung ratio para sa, ano, kung halimbawa sa Reels nyo, uh, ida-download, kailangan nine by sixteen yung sukat. And then, hanapin nyo po ang audio. Kasi dito natin hahanapin yung ginawa natin sa text to voice. And then, pindutin nyo tong sound. And then, pindutin nyo tong folder. After po niyan, pindutin nyo po itong uh, from device. At yan, scroll down nyo na, hanapin nyo na po yung inyong ginawa sa text to voice na sa T two S. Okay po? So sa akin, ano yun eh, na parang nasa baba kasi parang W yun. Ayan, hanapin lang natin. So ito, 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 ito.
Ayan, so pindutin nyo tong plus sign para ma-add. And then pindutin nyo yung una ninyong video. And then yung volume niya, isagad nyo sa zero para hindi naririnig. Ayan, volume. And then isagad nyo sa zero yan para hindi naririnig yung uh, original na ano niya,
Wala sa yaman, wala sa edad, wala sa taas ng posisyon, wala sa taas pinag-aralan.
sound.
Nasa pag
So after po nyan, i-cut po natin or split natin yung sobrang video. Ayan, split natin. And then i-delete. After naman po niya, lagyan natin auto caption. So back lang natin. Ito, pindutin po natin itong text. And then itong auto caption. Ayan. Pag napindot na po niyan, ayan, dito sa may sound source, pindutin niyo po yan. At kailangan nakamalay po siya. So ganyan po yung paghanap kung nasa, kung malay ba ang kailangan na language. Okay? So i-back po natin. After po niya na mapindot natin yung malay. And then start na natin. So mag-generate na siya. Ayan. So magkakaroon na siya ng text. Ayan. So may auto caption na siya. Nakikita nyo. And then, so ayan, ilagay nyo na kung nasa gitna ba yung dapat nyo nakikita ng mga tao. And then, so after po niyan, pindutin nyo tong batch edit and then select. And then select all para lahat ma-edit. And then itong edit na nasa baba, pindutin nyo yan para ma-edit natin. So dito marami kayong pagpipilian na maging design ng inyong auto caption. Yung font, ayan. So marami kayong pagpipilian na font dito. Marami pa yan sa baba pero ito na lang po yung ating pipiliin. So ayan, meron na tayong font. And then dito sa style, so marami po ditong uh, pagpipilian kayo. So dito sa text, uh, pwedeng personalize ninyong gawin or dito naman sa, bab- sa taas, mayroon naman ding ano, uh, nagawa na or pipindutin nyo na lang. Ayan, ito, ito, ayan. So, ayan, bahala po kayo mag-design na gusto ninyong magiging auto caption. And dito naman po sa ano, mayan, may size, pwede nyong palakihin, paliitin. And then itong sa effects naman, ayan, dito din marami din po kayong pagpipilian na text. So marami po yan. And then dito sa animation, ito yung gumagalaw. So dito marami po. Pag nakita nyo pro, huwag nyo pong pipindutin kasi may bayad po iyan. So dito lang po tayo sa free. Kunyari itong typewriter animation. So, so kung okay na po kayo niyan, pindutin nyo na yung arrow and then i-check nyo na kung yung gawa ninyo.
Wala sa edad, wala sa taas ng posisyon, wala sa taas pinag-aralan. Nasa pag-uugali ng taong nakakasalamuha mo sa buhay kung paano ka ay trato.
Ayan. So ganyan po ang paggawa niyan. And then after po niyan, kung halimbawa uh, kontento na kayo dyan, i-done nyo na po. And then i-check. And then i-export nyo na. Okay, pwede nyo din i-check nyo ulit para sure.
Wala sa yaman, wala sa edad, wala sa taas ng
Ayan. So ganyan po ang paggawa niyan. And then export. So ayan lang po. Thank you for watching mga ka-reels.